Tolits, bro, sumama ako tumakbo kay Nognog kanina sa oval. Sabay-sabay kami nag-start pero ako lang yung parang ginulpi ng limang tambay pagkatapos.
Ano na naman to? Nakipag-unahan ka na naman, no?
Eh syempre, ayoko mapag-iwanan eh. Pero pare, kalahating ikot pa lang parang gusto ko na humiga sa oval.
Classic ka talaga, Dong. Wala kang pacing. Hindi to habulan, pacing is key sa running.
Pacing?
Ang pacing, yung kontrolado mong bilis, enough para hindi ka maubos agad. Hindi pa fastest wins, pa last man standing to pre.
Eh paano kung naiwan ako? Hindi ba nakakahiya?
Mas nakakahiya kung nauna ka nga, pero pagdating sa dulo, ikaw na yung inaalalayan pauwi. Pag wrong pacing, hindi lang hingal ang kapalit. Minsan hilo, worst case, emergency room.
Shit. Kaya pala si Boyet nawala bigla kanina. Nag-message lang, di daw kinaya.
Kapag sobrang bilis agad, hindi makasabay katawan mo sa oxygen demand. Resulta, side stitch, hingal, hilo, minsan sumasakit tiyan. Kaya pacing keeps your energy and breathing in sync.
So parang budget lang din pala yan. Kung ginastos mo agad lahat ng lakas mo, wala ka nang pang last lap.
Exactly. Di mo kailangan sumabay sa bilis ng iba. Ang tunay na panalo, yung nakatapos ng buo pa rin.
Gets na?
Follow for more. Sasagutin namin ang mga hindi mo tinanong, pero tinanong ni Pidong.